Bakit ako, ate? Dito pa.
La, lagot.
Ulit. Ano eh, dumarating din yung aso.
Pangalawang Timoteo 2 mula 1. Ikaw nga, anak ko, magpakalakas ka sa biyayang nasa kay Kristo Jesus. Inyong narinig sa akin sa gitna ng maraming saksi, ay siya rin ninyong ipagkatiwala sa mga taong tapat na makapagtuturo naman sa mga iba. Makipagtiis kayo sa akin ng mga kahirapan na gaya ng mabuting kawal ni Kristo Jesus.
Nagtiis ba kayo? Ng pasakit?
Medyo tayo kami, medyo, medyo, medyo lang.
Baka mawalang kabuluhan na buhay niyo ito. Impyerno lahat ang punta niyo.
<laughs> Sino mang kawal na nasa pagkakawal ay hindi nahahalubilo sa mga bagay ng buhay na ito.
O, see? Hindi pwede maghanap buhay. Dahil yan ay kawal. Saan ka nakita na kawal na hindi nakatira sa perwiso na sa bayan? Dahil hindi nyo tinuturo sa kanila ang tunay na doktrina ni Jesucristo. Kung tunay na Panginoon nyo ay si Jesucristo, paniwalaan nyo siya kung saan naroon, doon kayo. Dahil yun, sabi niya, kung saan ako naroon, ay doon sila kasama ko. So, hanapin niyo si Jesucristo. Nandun na, pumapatnubay siya sa mga espiritista. Tandaan niyo ha. Dahil lahat ng pinapatnubay ng Espiritu, sila ang mga anak ng Diyos. Dahil yan ang tinuro niya sa San Juan 4:22 hanggang 24. Hindi ba tinuro niya pagsamba sa Espiritu?
Aklat ng San Juan 4 mula 22. Sinasamba ninyo ang hindi ninyo nalalaman. Sinasamba namin ang nalalaman namin, sapagkat ang kaligtasan ay nanggagaling sa mga Hudyo. Datapwat, dumarating ang oras at ngayon nga, na sasambahin ng mga tunay na mananamba ang Ama sa Espiritu at katotohanan, sapagkat hinahanap ng Ama ang mga gayon na maging mananamba sa Kanya. Ang Diyos ay Espiritu, at ang mga sa Kanya'y nagsisisamba ay kinakailangan magsisamba sa Espiritu at sa katotohanan.
Oh, kayo mga relihiyon na yan. Romano Katoliko, Iglesia ni Cristo, Born Again, Lahat ng relihiyon na pinirma nyo, kayong mga nasa sect, yan ba ay tunay na sambahin? Wala naman banal na espiritu. Kung saan naroon ang espiritu, doon kayo sasamba. Para mag-aral kayo na matakot sa Kanya, dahil yun ang sinabi niya ng panahon ni Moses. Dalhin mo sa akin ng bayan upang sila'y mag-aral na matakot sa akin. Eh kayo, sa inyo dinadala mga tao kinaakay ninyo? Sa Diyos ba?
Aklat ng Pangalawang Korento 3:17. Ngayon ang Panginoon ay siyang Espiritu, at kung saan naroroon ang Espiritu ng Panginoon, doon ay may kalayaan.
O, kita niyo, maliwanag ang sinasabi ng Biblia, pero nililigaw niyo mga tao. Kung saan naroon ang Espiritu, doon kayo para mapalaya na kayo sa inyong mga kasalanan, mapatawad na kayo, at huwag na kayo magkakasala muli. So hanapin niyo kung saan naroon si Kristo at ang Diyos. Para sa ganon, mabuhay tayong mapayapa sa ibabaw lupa.
Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room. And heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and heaven and nature sing. Joy to the world, the Lord is come. Let